Hello everyone! So welcome back to my channel. So if you are new to my channel, please do subs- click the subscribe button and click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng aking new upload video. So meron din ako guys na Facebook. So i- i-follow nyo ako guys sa Maricris Brioso, okay? So yon. So for today's video guys, sasagutin ko lang yung question sa akin sa Messenger. So hindi ko nalalagay yung screenshot dyan sa wall. So ang tanong sa akin is, kung ano pa daw ba yung ibang option para makarating sila dito sa Greece kung hindi sila uh, qualify, qualified dun sa mga requirements na hinihingi sa kanila ng agency. Okay, okay kasi meron kasing mga overage, 'di ba? Hindi sila or kulang yung experience nila. So yon. Kaya may mga nagtatanong, no, meron pa bang ibang way? So guys, yung sasabihin, yung sasabihin ko sa inyo is eh sa, yung about lang dun sa nalalaman ko, okay? Mm, so yun. <laughs> So, ang pwede nyong gawin guys is, number one is maghanap kayo ng tao na nandito sa Greece. So, wag ako ha. <laughs> So, no. So, yun. Maghanap kayo ng kakilala dito sa Greece na handang hanapan kayo ng employer. Ah, uh, na handang hanapan kayo ng employer, and then, ang kailangan nyo pala guys is isa pa is kailangan nyo mag, uh, maghanda ng malaking pera. Uh, siguro kulang-kulang four hundred thousand. Okay, so parang maximum na yan. So kasi pera nyo yung pagagalawin nyo kung hindi kayo qualified sa mga requirements. Okay, kung wala kayong kamag-anak dito. Kasi syempre, pera nyo yung pagagalawin nyo. Kailangan na magpahanap kayo ng employer. So yung naghanap ng employer, kailangan yung bayaran. And then yung, yung binayaran yung tao, kailangan humanap ng employer na yung employer na yon is kailangan nyo rin bayaran. And then kailangan nyo rin magbayad ng lawyer. Okay, so yun. So yun yung, yun yung alam ko na way na isa sa pwede nyong gawin. Okay. And then, pangalawa is yun, tourist. Pero yung tourist parang napakahirap nun eh. Kasi kailangan nyo mag-present ng mga uh, documents, lalo na yung mga bank-bank accounts. So, mahirap yun. Pero isa yun sa pwede nyong gawin kung gusto nyo makarating dito sa Greece. Okay? So, yun. Eh, tulad ko nga, yung kapatid ko nga, gusto ko rin na makapag-apply dito kasi nga hindi rin siya qualified sa, sa experience. Pero, pera talaga yung kailangan naming ihanda. Kasi nga, <laughs> pera yung pagagalawin namin. Okay? So, yun. So, kung talagang decided kayo na makapunta dito, uh, maghanda kayo ng malaking pera. So, sa mga nagme-message sa akin na talaga daw ba na kailangan kang gumastos ng ganun? Kasi nga may nag-hire na kailangan mong gumastos sa kulang-kulang kalahating milyon. So, guys, merong ganun. Kasi ang ginagawa nila is kayo lahat yung pinapagastos para makarating kayo dito sa Greece. Kasi ako, katulad ko, ako nasa one hundred twenty thousand lang yung nagastos ko. Kasi nga, uh, gumastos yung employer ko dito. Sila yung nag-sponsor sa akin para makarating dito. Meron naman kasi na mga nag-i-sponsor na hindi nila sinasagot lahat ng gastos. Pero kung ito total yung gastos ng amo ko at total ko is inaabot din talaga ng kulang-kulang nasa three hundred thousand mahigit.
So, yun lang yung option na alam ko paano makarating kayo dito sa Greece. At yun, kung gusto nyo pa pala is kung, uh, tulad yan, mag-apply kayo sa Cyprus. And then, kasi sa Cyprus, meron ding mga agency na nagpapapunta dito sa Greece. So, yon. Medyo mahaba na yung video ko. So, yun lang guys. Hopefully na makatulong ulit sa inyong video ko na ito. And please do share. And yan, please do uh, click the like button also. And yun lang guys, maraming salamat sa panonood at sa suporta. And sana huwag kayo magsawang suportahan ang aking YouTube channel. So, bye guys! God bless!